Isang mainit at nakakagulat na balita, mga kaibigan, dahil ang ating Pangulo ay naka-jackpot sa UAE dahil ang Al Nahyan family, ang pinakamayamang pamilya sa buong mundo, ay nagbigay ng tumataginting na halos 1 trilyong piso sa Pilipinas. Oo, you heard it right, mga kaibigan. Ano nga ba ang nangyari? Bakit sobrang nagtitiwala ang leader ng UAE na si Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan kay Pangulong Bongbong Marcos?
The Philippines and the UAE have finalized a groundbreaking $15 billion deal.
Sa dami ng problema ng bansa, mula sa kuryente hanggang sa trabaho, madalas nating naiisip, meron pa bang pag-asa? Pero sa isang iglap, tila binigyan tayo ng pambihirang pagkakataon ng pinakamayamang pamilya sa buong mundo. Kailangan mo itong malaman, kaibigan. Pero bago iyan, alamin natin kung sino nga ba ang nasa likod ng napakalaking balitang ito. Ang Al Nahyan family, ang may-ari ng halos lahat ng yaman ng United Arab Emirates, ay kilala bilang isa sa pinakamakapangyarihang pamilya sa buong mundo. Si Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan o MBZ, ang utak ng kanilang mga desisyon ay hindi basta-basta ang kanyang mga galaw. Pero bakit nga ba interesado siya sa Pilipinas? Ang sagot, isang pangalan: PBBM, Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa ilalim ng liderato ni Pangulong Bongbong Marcos, muling napansin ng mundo ang Pilipinas. Pero hindi ito nangyari ng biglaan. May mga usapan, planuhan, at higit sa lahat, may tiwala. Pero ang tanong, ano ang naging kapalit ng tiwalang ito? Hintayin mo lang, kaibigan, dahil ang sagot ay hindi mo aakalain. Kamakailan lamang, pumirma ang Pilipinas at Masdar, isang higanteng kumpanya sa clean energy mula UAE, ng kasunduan. Ang halaga, 15 billion US dollars o 879.37 bilyong piso. Oo, tama ang narinig mo, kaibigan. Pero sandali lang, hindi lang ito tungkol sa pera. Bakit mahalaga ito? Ang sagot ay simple. Renewable energy. Hindi na sikreto na ang Pilipinas ay nangangailangan ng mas mura, malinis, at mas maaasahang enerhiya. At sa tulong ng Masdar, makakamit natin ang layuning ito. Ngunit paano nga ba magagawa ito?
Una, magtatayo ang Masdar ng 1 gigawatt na kapasidad ng clean energy ng solar at wind sa Pilipinas bago mag-2030. Kung hindi ka pa rin makumbinsi kung gaano ito kalaki, isipin mo na lang ang 1 gigawatt ay kayang magbigay ng kuryente sa halos 1 milyong tahanan. Pero may catch, may isa pang lihim na plano ang Masdar na makakapagbigay ng mas malaking benepisyo. Mamaya, sasabihin ko. Ngunit bakit ngayon lamang nangyayari ito? Dahil ito sa tamang diplomasya na matagal nang may ugnayan ang Pilipinas sa UAE. Pero nitong mga nakaraang buwan, nagkaroon ng Memorandum of Understanding sa energy transition. Ang resulta, Masdar, isang kumpanyang mahigit 50 gigawatt renewable portfolio sa buong mundo, ay tumaya sa Pilipinas. Ngunit bakit tayo ang pinili? Dahil sa bagong pananaw ng gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos, ang layunin na maabot ang 35 na renewable energy sa power mix bago ang 2030 ang nagbigay ng kumpiyansa sa UAE. Pero teka, di ba't mas maganda kung doblehin pa ito? Ito ang plano, palakihin ang kapasidad sa 10 gigawatt sa susunod na dekada. Hindi lang kuryente, kundi trabaho at oportunidad ang kasabay nito. At kung iisipin mo, ang wind energy na sikat sa Ilocos, sa baluarte ni Pangulong Bongbong Marcos, ay dadalhin niya ito sa buong Pilipinas. At hindi lang iyan, kasama pa dito ang mga iba't ibang klase ng renewable na energy. Pero ano ang kabayaran? Ito ang magandang balita. Masdar ay makakakuha ng investment at tax perks. Pero sa kabila nito, mas malaki pa rin ang pakinabang ng Pilipinas. Ang usapan ay hindi lamang sa pera o enerhiya, kundi sa pagbuo ng mas matibay na relasyon sa isa sa pinakamayamang bansa sa mundo. At ngayon, ang tanong, ano ang ibig sabihin nito para sa ating lahat? Simpleng sagot, kaibigan. Pag-asa. Kung dati nagdududa tayo sa kakayahan ng liderato, ngayon ay malinaw na may mga konkretong hakbang para sa mas maayos na kinabukasan. Ang bilyong dolyar na investment na ito ay hindi lamang isang kasunduan. Ito ay simbolo na kaya ng Pilipinas sa ilalim ng tamang pamumuno na maging sentro ng atensyon sa global stage. Hindi ba nakaka-proud? Pero ang tanong, saan ito magdadala sa atin? Simple lang ang sagot: sa isang mas maliwanag, mas malinis, at mas maaasahang kinabukasan. At kung naabot natin ito, ang Pilipinas ay hindi na lang kilala bilang Pearl of the Orient Seas, kundi bilang isang bansang nakaposisyon para sa tagumpay.
Kaya ngayon, kaibigan, ano ang masasabi mo? Ang tanong na meron pa bang pag-asa ay may sagot na. Oo, meron na, kaibigan. At ito'y nagmumula sa tamang liderato at tamang desisyon. PBBM at Sheikh MBZ, jackpot na partnership. Purihin ang ating Panginoong Diyos. Mateo 19 verse 26, at sinabi niya sa kanila, "Ang lahat ng bagay ay maaari sa Diyos." Tulad ng ipinakita sa kwento ng pakikipagtulungan ng Pilipinas sa UAE, ang mga tila imposibleng pangarap ay nagiging posible sa tamang liderato, pagsusumikap at pananampalataya. Ang ating Panginoong Diyos ay nagbibigay ng mga pagkakataon sa kanyang mga anak upang maabot ang mas maliwanag na kinabukasan. Ang pagpasok ng malaking investment sa renewable energy ay hindi lamang tagumpay sa ekonomiya, kaibigan, kundi paalala rin sa atin ng ating Panginoong Diyos na may nagbubukas na pinto ng biyaya para sa mas maraming tao. Sa ating paglalakbay, nawa'y patuloy tayong magtiwala sa Kanya, na nasa Kanya ang lahat ng bagay ay maaaring mangyari at posible ang lahat dahil sa ating Panginoong Diyos.